Eh, pabili.
Ano daw?
Ng Mighty Green, ate.
Tatlo'y 20.
Bayad po. Magandang gabi, ate.
Ay, ikaw pala.
Ate, abigyan ko yung utang ko kahapon.
Ah, oo. Yung bali, saglit lang ah, tingnan ko nga kung magkano yun. Hindi ko din kasi tanda kung ilan. Ah, 150.
Eh, ito ate, oh, abigyan ko na.
Okay, salamat. Ay, salamat kuya.
Ate, pakuha muna ulit ako ng bagets.
Ay, ilan?
Tatlong bote lang sana.
Ay, abaw. Ay, mas marami pa din sa... Ay, sige kuya. Ano na lang, bukas mo na lang ako bayaran. Ano, ibigay ko muna ulit sa iyo ito. Tapos, bili ka na lang. Ano, gano'n na lang. Kung ilan lang ang mabili nitong pera mo, ano?
Kulang kasi yan ate sa tatlong bote.
Bukas mo na lang ako bayaran para hindi na lang maglaki yung utang mo. Ano?
Sige ate, pwede rin.
Okay, sige. Ah, mabili ka ng dalawang bagets.
Dalawa nga lang ang kasya.
Dalawang bagets at isang ice.
CDO pa sana.
Ay, hindi ka na makakabili ng ano, ng CDO. Kulang na ito. 73 ang bagets eh. Tapos ice.
Aktay, tatlong bagets sana eh.
Yun na lang, bagets na lang at ice na.
Tapos CDO at ice.
Sige, at ako'y mabili.
Babayad tapos mas malaki ang autangin.